Ano na naman yun?
Di ka, buksan mo nga eh.
Ano meron? Ano ba?
Nakalagay dito yung mga mangkok nyo.
Mangkok yan. Ayan. Wala. Bilang lang yung mangkok namin, oh. Yan lang yun, oh.
Yung mangkok ko nawawala, ha? Nakakalimutan mo na.
Nang alin?
Yung binigay ko sa inyo, nakalagayan ng salad nung New Year, nakalimutan na. Alam niyo, February na, wala pa rin yung mangkok ko.
Hindi ko alam. Ano ba itsura nun?
Kinain nyo na lahat yung salad.
Ano nga itsura eh?
Eto, tingnan mo. Ay, sa inyo na yan. Ang bilis nyo tumanggap, no? Ang tagal nyo magsuli.
Sige ah. Sige na.
Huwag ka na.
Oh, wala pa ako sinasabi.
Ah!
Gutom ah. May kanin pa ba? May kanin pa. Ito, ang dami pa nito ah. Oh, may dalawang paano manok ba dito? Medyo masarap-sarap to ah. Teka lang, yung mangkok na to, bago to ah.
Hoy! Buksan mo.
Uy, bakit ya?
Bilisan mo!
Ano ba yun? Ano ka madali oh. Ikaw na naman.
Buksan mo.
Ano na naman yun?
Di ka, buksan mo nga eh.
Oh, isa. Pinagbuksan ko pa. Nakaraan, sumunod. Dire-diretso ka lang pasok.
Patingin ako ng pakwan nyo.
Bakit? Pinasok pa yung tsinelas talaga.
Wala kang pakialam.
Wala. Wala talaga. Ano meron? Ano ba?
Nakalagay dito yung mga mangkok nyo.
Mangkok dyan. Ayan. Wala. Bilang lang yung mangkok namin, oh. Yan lang yun, oh.
Yung mangkok ko nawawala, ha? Nakakalimutan mo na.
Nang alin?
Yung binigay ko sa inyo, nakalagayan ng salad nung New Year.
Hindi ko alam. Ako ba tumanggap nun?
O yung nanay mo, nasaan?
Oh, bakit?
Siya yung tumanggap nun. Nasabi niya, isusuli niya agad. Nakalimutan na. Alam niyo, February na.
Hindi ko alam.
Wala pa rin yung mangkok ko.
Ano ba itsura nun?
Kinain niyo na lahat yung salad.
Ano nga itsura eh?
Eto, tingnan mo. Ay, sa inyo na yan.
Ah, kaya pala. Kaya parang bago sa paningin ko to.
Ha? Ah, ano, sa inyo na yan. Ha? 2 buwan na mahigit sa inyo yan eh.
Ano malay ko?
Sa inyo, napakahirap niyong bigyan ng ano eh, pagkain kasi yung lalagyan hindi nyo sinusuli eh.
Ano mal... Eh, di ko alam yan kasi...
Tingnan mo.
Kaya nga kanina
Huli-huli na, oh. Ayan yung mangkok ko.
Kaya nga napansin ko parang bago eh.
Masagot ka pa talaga na wala talaga. Bastos ka talaga.
Ano, damay pa ako.
Ano, sa inyo na yan. Nakakaya sa inyo eh.
Hindi.
2 buwan na sa inyo, wala kayong balak talaga isuli eh.
Hindi ko rin hindi ko alam ya kasi nakita ko lang naman na wala.
Alam mo yun, kasama ka.
Kahit
Nakikipag-agawan ka pa nga, no, binigay ko yung salad eh.
mamalay ko kung ano yung mga mangkok na binigay mo.
Siguro yung mga ibang gamit ko dito. Nandito talaga, nararamdaman ko talaga eh.
Wala ya, yan lang yung bagong mangkok na nakita ko ngayon.
Ang bilis nyo tumanggap, no? Ang tagal nyo magsuli.
Sige ah. Sige na.
Huwag ka na.
Oh, wala pa ako sinasabi.
Ah, pipigain ko yung mukha mo hanggang mamaga.
O sige na ya. Uubusin ko na itong ano, isasalin ko na lang din para makuha mo na agad itong mangkok to.
Maniwala ka sa akin. Hindi na! Huwag na!
Pasensya na talaga.
Kakamayin ko na lang yung sabaw. Nakakaya sa inyo eh. Grabe kayo.
Grabe na. Ba yan siya?